Tara, analyze tayo. Sobrang ganda ng laban na to ng SGA kontra dito sa AS Sale ng Morocco. 2-3 ang standing neto sa bracket A kumpara sa Strong Group PH natin na 5-0 para sa bracket B. Pero hindi natin inasahan na talaga nga naman na may ibubuga ang team na ito ng Morocco kontra dito sa SGA team natin. Paano nga ba nahirapan ang SGA team natin dito sa team ng Morocco? At yan ang mga pag-uusapan natin ngayon. Pero bago yan ay hihingin ko muna ang sandaling oras nyo para suportahan ang aking channel at mag-subscribe, then click the notification bell. Maraming salamat sa inyo. Mapapansin natin nga dito sa first quarter game eh hindi ganun kasikip ang depensa ng SGA sa panimula ng first quarter game at masasabing may shooting sa labas itong kalaban ngayon ng SGA na AS Sale. Grabe rin ang husay ng import nila at alam natin na kapag ganyan kahusay ang point guard na nagdadala sa kalaban ay siguradong ang kukuhang depensa dyan natin ay itong si Andre Roberson. At dahil dyan, first quarter game pa lang ay pinasok na agad ang solid lineup ng SGA, Howard, Baltasar, Kiambao at Roberson at JD Cagulangan. Para naman sa opensa sa labas ng SGA natin yan, palitan lang sa first quarter itong Blatche Howard natin sa ilalim, dikitan lang sa score ang naging labanan dyan ng dalawang team na ito at makikita natin ang hassle din sa game nitong AS Sale Morocco. At mukhang nahihirapan pa dyan basahin ng SGA kung paanong depensa ang gagawin nila sa team na ito. Pagdating ng second quarter game, talagang masasabing may mga shooting dito ang AS Sale kahit may depensa sa tres na gagawang kumuha ng mga ito ng punto sa labas. Kaya masasabi natin na hindi rin talaga ganun kadaling kalaban ang team na ito sa bracket A. At di rin maitatanggi na nakapasok nga ang team na ito sa quarterfinals dahil sa husay rin ng mga players neto. Pagdating sa 7 minutes in the quarter, eh dito nga nagpakita na ng laro itong sa Howard na mala NBA sa ilalim. Talagang makikita natin sa lahat ng game na kayang pumuwersa nitong si Howard sa ilalim kung gugustuhin neto, pero talagang alalay lang ang nilalaro nito para sa SGA. Gumana na nga rin dito ang opensa ng SGA natin sa labas at loob. May Blatche na nagdadrive sa loob at Heading naman sa labas. Eh talaga nga naman na kahit ikaw ang nanonood dito sa arena eh mapapasigaw ka sa solid ng laro ng ating Strong Group PH. Pansin ko lang sa half minute ng second quarter eh biglang sinolid na nga ng coach natin ang lineup. Eh para sa akin, ang ginawa na strategy na ito ng coach eh para lang masecure na natin ang double digit lead bago matapos ang half break, dahil pagdating ng third quarter ay siguradong ipapahinga muna ng saglit itong si Howard sa ilalim. At pagdating nga ng third quarter game, 2 minutes pinahinga dito si Howard. Under 8 minutes ay pinasok naman ito, pero alalay lang ang ginagawa nitong laro para sa ilalim ng SGA. Pansin ko nga dito na mukhang napagod na itong si Howard sa ilalim at Andre Roberson ang umaalalay dito, pero mukhang nahirapan din itong si Andre Roberson na maging second block ng SGA sa ilalim. Inexpect ko dito na si Baltasar ang magiging second block pero hindi yan nangyari dahil hindi ipinasok itong si Baltasar sa game na ito. Dito nga bahagyang nakahabol ang Morocco. Mabigat din talaga itong big man nakatapat ni Howard sa ilalim at grabe ang husay ng point guard and shooting guard ng Morocco na ito. Dito ay masasabing nahirapan depensahan ng SGA ang laro na ginagawa dito ng point guard ng Morocco. Nababa pa nga dyan sa isang puntos ang kalamangan dyan ng SGA. Under 3 minutes nakabawi tayo at magandang humawak talaga ng bola itong si Mackenzie Moore sa labas. Kiambao, Cagulangan at Howard ang kumamanda dyan. Maganda rin talaga na meron tayong Baltasar sa ilalim. Malaking bagay ang laro nito pagdating sa ilalim ng court. At pagdating naman ng fourth quarter game, hawak na ng SGA ang kalamangan dyan. Patuloy pa rin ang magandang laro na ginagawa ng import na to ng Morocco. Pero dito, Andre Roberson na ang gumalaw dyan. Maganda talaga ang takbo ng ikot ng bola sa oras na magsama-sama sa loob itong si Heading, Roberson at Mackenzie Moore. Makikita sa mga ito ang pagiging mahusay na point guard and shooting guard sa loob. Kaya naman nagiging maganda pa ang ikot ng bola para sa ating SGA at nakakakuha ng magandang puntos at nakakakuha pa ng magandang foul sa ilalim. At yan ang malaking advantage ng SGA sa ibang mga team na nakakalaban nito dahil meron tayong ball controller sa loob ng game. Makikita nyo dyan na kahit walang Blatche at Howard sa loob at Baltasar lamang ang meron under 7 minutes in the game ay talaga nga naman na nagiging maganda pa rin ang laro ng SGA natin. Bigla ngang napunta sa labas ang ginagawang play ng SGA. Ganyan kaganda ang ginagawang sistema ng mga coaches ng SGA. Hindi lang nakaasa sa isang player dahil lahat ng player ng SGA ay nagagamit ng maayos. Pag walang laro sa ilalim ay ginagawa ng paraan yan ng mga player natin sa labas. Pinapatakbo ng maganda ang ikot ng bola sa labas. Makikita nyo sa video na kung gaano kasolid ang transition ng player at mabilis na ikot ng bola para sa ating SGA. Panoorin nyo yan. At ganyan nga kaganda ang laro and play na ginagawa at sistema rin ng ating SGA team. At dito sa huli, nakuha natin ang pagkapanalo kontra dito sa AS Sale ng Morocco, 92-80 ang final score natin dyan. Binigyan ng magandang laban dyan ang ating SGA.